Talagang walang makakapigil sa patuloy na pamamayagpag ng ating superstar at national artist na si Miss Nora Aunor. Talagang noon at ngayon, kinikilala pa rin sa loob at labas ng iba't ibang panig ng mundo. At syempre, meron na namang magandang mga balita na tayo ay aasahan at naghihintay sa mga kaganapang ito. Ano ang mga kaganapang ito at paano mangyayari? Sa pagbabalik ng Heart Expression, pag-usapan po natin lahat yan. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, na bumabati ng isang magandang araw at patuloy at hindi magsasawang magpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Heart Expression. At sa mga nag-subscribe ng matagal, maraming maraming salamat sapagkat nandiyan kayo noon at ngayon at sa mga darating pang panahon, sa mga bagong subscribers ng Heart Expression, maraming salamat at nawa patuloy tayong manood. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po natin, i-like, panoorin ang video, tapusin at i-share po natin. Maraming maraming salamat po. And of course, syempre, no, ah, talagang natutuwa tayo sapagkat hindi mauubusan ng mga magagandang balita kay Ate Guy at talaga namang hindi matatapos ang mabubuting mga balitang yan sapagkat tunay nga na si Ate Guy, kumbaga sa binhi, talagang nagtanim siya, diniligan niya ito, pinaghirapan niya, at ngayon nagbunga at talaga namang inaani niya yung mga uh, tinanim niya at talagang nagbibigay ng karangalan sa ating bansa, at ito naman ay talagang nagbibigay ng katuwaan sa ating mga sarili, sa ating mga nagmamahal kay Miss Nora Aunor. Sa isang interview kay Mister Alfred Vargas, kay Konsehal, ay talagang nalungkot siya sa pagkawala ni Miss Jaclyn Jose at talagang dinibdib niya ito. Of course, syempre, nakasama niya si Miss Jaclyn Jose uh, sa, pagka, uh, sa pagpelikulang Pieta at talagang hinangaan niya at para sa kanya, pinagyaman niya ito ng husto. At uh, sabi nga niya, talagang uh, nangulila siya. Ito po ay talagang nangyari na hindi naasahan. At dahil nga po nabanggit natin ang Pieta, may good news po sa Pieta. Talagang sinabi niya na ang Pieta ay talagang matagumpay at talaga naman nagtagumpay ito. No po? At kung ang mananambal ay ipapalabas sa ibang bansa, sa Japan, sa Nagoya, uh, Japan, uh, sa International Film Festival, dahil sa ito po ay entry, pelikula ni Miss Nora Aunor, ang Pieta po ay mayroon ding magandang balita. Siyempre, pinaghahandaan na po ni Mister Alfred Vargas, nakaplano na na ang Pieta ay maglalakbay, no, sa iba't ibang panig ng Pilipinas. And of course, syempre para mapanood na yan, ay naku, ang gandang balita yan. Kumbaga po, pag naglakbay yan, kung yung mga hindi makapunta sa, yung mga taga-probinsya, hindi makapunta sa Manila, hindi na problema ang malaki yan. Malay natin talaga po na magkaroon ng maraming block screening ito o regular na may palabas ito sa mga mall. Ay naku, sa mga malls, ay talaga namang mag-e-enjoy tayo. Hindi na po malaking problema. Pero kung magawa, syempre na sabay-sabay na ipalabas sa buong Pilipinas, no po, no? Pero ano kaya kung ito po ay ipalabas sa uh, bawat probinsya? <laughs> Ay, ang ganda. Tapos si Ate Guy, no? Bagamat may edad na si Ate Guy, pero kakayanin pa rin na si Ate Guy kasama doon at uh, uh, kumbaga bibisita katulad ng ginagawa niya noon. Uh, magkakaroon ng siya ng uh, Uh, tour. Ayan. Para sa Ate Guy, nagtutour sa mga sinehan. Ay nako, ang gandang pagkakataon. Of course, pag-pray natin na makayanan ni Ate Guy yung health niya, yung condition ng kanyang katawan. At kung hindi naman, kung napapagandaan naman siguro ay mangyayari, kayang-kaya pa ni Ate Guy, basta magpalakas lang. At ipag-pray natin sa Ate Guy. Yan po yung good news. Maglalakbay ang Pieta, no? Pinaplano po yan at nawa mangyari. At syempre, may mga nagsasuggest, no, na isali pa rin sa mga international uh, film festival. Pero malay natin, sinasali na o meron na siyang mga, may mga plano ng isali ito. Magugulat na naman tayo katulad ng Kontrabida na bigla na lang binalita na kasali pala ito sa Vietnam at meron pang awards na inuwi. Ah, wow, ang galing naman, ano, hinangaan si Miss Nora Aunor sa patuloy na pagpapamalas niya ng galing at husay. At ganun din ang mangyayari marahil sa Pieta. Ito pong Pieta ay uh, pag naipalabas, eh talagang makikita natin sa ibang bansa na. <laughs> At tulong-tulong tayo mga Noranians, mag-ipon-ipon na tayo. No po, excited po talaga ako mapanood ng Pieta dahil gustong-gusto ko makita yung eksena na, uh, yung, yung ending. At of course, ano ba ang naging role dito ni Miss Jaclyn Jose na talagang markado, no? Ayan. At isa pa, syempre, si Miss Gina Alajar, no?
Paano, ano yung role niya? Kumbaga, paano, si, ano nang, paano sila nagbatuhan ng linya ni Ate Guy na parehong magaling. At syempre, ang ating producer, si Mister Alfred Vargas, na talagang sa trailer makita mo talagang pinakilos niya rin ang kanyang mga mata, ang kanyang galing at husay. And of course, syempre, si Miss Nora Aunor, kakaiba talaga ang kanyang ginampanan dito sa Pieta. Marami pong naging pelikulang Pieta, pero maraming kwentong Pieta, pero iba naman daw po, may twist naman daw po itong pelikula ni Ate Guy na dinirect ni Adolf. Direct Adolf. Ayan. So, yun po yung balita natin. At syempre, ipanalangin natin na maging matagumpay at nood-nood tayo pag naipalabas na ang Pieta. Suportahan natin ang pelikula ni Ate Guy. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at gabayan tayo ng Diyos. See you!
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!